Ay pinaliwanag namin kung paano patakbuhin ang kooperatiba. Ah, dahil sabi namin, nasa sa inyo yan, kayo magmamanage niyan. Magbibigay kami ng uh, seed money ah, na iba-iba. Ah, kami nag-assess. Mag-request sila ng fifty thousand, one hundred thousand. Titignan namin kung ito ba ay tama. Eh baka naman sobra, baka naman kulang. Kaya te, ngayon, eh, masasabi ko, I'm very proud to be able to say, buhay na buhay pa rin yung mga kooperatibang yun. At uh, iba, iba-iba ang mga naging kooperatiba. Sabi, eh, bahala kayo, sabi ko sa kanila, kung ano yung gusto nyong gawin. Pagka nagkapera kayo, kung ano yung gusto ninyong gawin. At uh, ginawa nila, yung iba, nagpayaman talaga. Uh, pinalaki ng pinalaki, ginagamit ni pera, binibigyan ng scholarship ang mga ng anak ng mga teacher. Ah, merong, pagka, mer-, meron naman nag-savings and loan. Kaya kita, ma, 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 madaling makita kung anong kahalagahan ng cooperative sa lahat ng, uh, sa, sa lahat ng bagay.